Sabrina, good morning Sabrina. Busog na busog si Sabrina. Ah. Ah. Busog na busog si Sabrina. <laughs> Anong galing magdidi ni Sabrina. Ah, Sabrina. Mag-video muna tayo para may pang-upload tayo na. Sabrina. Ingatong ba si Julo na? Kalkalpas na nag, nag -didi. Ay, kakatapos mag dede. Ayan. O yan na si Sabrina. Hi, hi, Sabrina. Si hi, hi. nag -ikot, ikot na naman yung ulo niya. Ah, Sabrina. Umiikot na naman ang ulo ni Sabrina. O, oh, Kalbo. Hindi pa po natubo yung buhok ni Sabrina. Oy. Nakita yung ano niya, nakita yung dimple niya, mm, Sabrina. Kumjiima na ay ikong pahayhay mo ah. Hi hi. Ay pa si si kabati si, si, kanya si ka ka na. Ah. Ala, yung ulo na naman. Ikot na naman ng ikot na. Ay, nako, Diyos ko, Sabrina. oh Nag-exercise. <laughs> <Naging exercise. laughs> okay. San mo pinaglihi ba yan, Joy? <laughs> ikot ng ikot yung ulo niya, oh mm. Ala, sige. <laughs> Naglikot na bata na tong si Sabrina. Ah, ah Sabrina. Sobrang likot na bata si Sabrina. Yung ulo niya. Oh. Hmm. <laughs> bumangon sa pa yun gusto nang bumangon yata ni Sabrina mag isa Ah, sobrang galing ni Sabrina. Hmm. <laughs> iiyak na eh, iyak na 'yung si Sabrina. Hmm. Iyak ka Kumo iiyak ah, naka-video pa tayo oh. Si hi, hi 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 sa mga viewers mo, Sabrina. Yeah, na si Sabrina gusto palang lang bumangon kaya ano iiyak si Sab umiiyak si Sabrina ayan sige mm. Sabrina maganda hindi natabat yo ah. ya si Sabrina ay maganda at tabat si Sabrina ah tabat Sabrina hindi ka na nakita ng lulu mo lolo amor mo ano <coughs> sayang <coughs> favorite pa na apo ni tatay e si papa mo pag, pag sa ST tibig bigat e kung ay kakwa apan naka i kabel jay tramo pag pag na kas taka kabasit kas lakin ni sabrina ide eh, <coughs> tapos naka tapos may adamot ti balanggot mo nga basit adya kas lang lang nga kasday jay <laughs> kas hapon ka nga ron, di basit ano sabrina na cute cute ng papa mo nung bata eh si sab hindi siya mataba hindi gaya ni sabrina <laughs> oh yan na si sabrina oh. ayaw niya sa loob ng bahay gusto niya nandyan sa labas Oh. Mm. Sarap ba yung kamay mo, Sabrina? Kam flavor na data ko ay iman na tanong ngalngalon. <laughs> Ekdam te te kita no nuna sa yung kamay ni Sabrina. Kaya gustong-gusto niya pinulubog. No, Sabrina na. Masarap ba Sabrina? <coughs> Sobrang sarap ba Sabrina yung kamay mo? <laughs> sing sing po na sing sing po mo ni ang nai ikong <laughs> hello Sabrina hangga mapakali dyan ti Ima na ah hey <laughs> Hi. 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 I love you, Mommy.